Na hinirang sa katungkulang bilang ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong, buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng mga iba pa. Pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas, na tunay na mananalig at tatalima ako rito, na susundin ko ang mga batas, mga kautusang legal, at mga dekretong pinaiiral na mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Congratulations.